So ayan guys, no, yung wall na ano, naka-skim coat, tapos dati flat latex daw yung ginamit na primer dito. So ayan guys, may pumutok. Tapos ayan, malambot siya na ano guys, na tuklapin. So kamay nga lang yan guys, so, malambot na siya lalo kung gamitan natin ng paleta yan o kaya stripper. So ngayon guys, hindi na natin tuklapin lahat yan kasi malaki ang trabaho. So ngayon ay isasarado ko na lang yan guys ng ano, yan, skim coat, tapos Acrytex primer yung hinalo ko guys para mabilis matuyo. Tapos para mapadali na at saka para ang tibay din guys, kasi kung skim coat at saka tubig, ganun din yung resulta. Kaya ayan guys, yung hinalo ko sa skim coat ay ano, Acrytex primer para matibay talaga siya guys pagkatuyo. So yung tama-tama lang yung ano guys, yung labnaw. So yan yung isasarado ko yan doon guys para kumbaga para mag-lock lang siya no, na hindi nagagapang yung ano, yung tuklap. So saglit lang naman yan matutuyo guys kasi Acrytex primer yung hinahalo ko sa skim coat. So pagkatuyo niyan guys ay ano, lilihain ko yan ng number one twenty, tapos paprimeran ko ulit ng Acrytex primer, tapos konting liha, tapos saka ko na kukulayan ulit. So apartment pala to guys no, nagre-repaint kami nito kasi ano, para pag may magrenta ay bago ulit yung ano, pintura. So ibabalik lang din namin yung yan dating kulay niya guys. So yung mga pumutok lang yung i-retouch namin dyan. So ayan na guys, ito yung primer natin pagkatapos maliha yung mga niretouch natin na masilya no. So Acrytex primer yung gamit namin guys. Tapos ayan, lahat ng mga niretouch ko na masilya ay primeran ko muna ng Acrytex primer. Tapos ano, pagkatuyo lilihain ko yan. Tapos ano, ispatan ko ulit ng kulay. Tapos saka ko buuin ng kulay ulit guys yung buong wall. So base naman sa aking experience guys ay mas maigi talaga yung ano, yung solvent base o kaya yung yan ganyan Acrytex primer o kaya liquid tile primer yung gagamitin natin ay primer sa skim coat kasi wala talagang magiging problema guys na puputok o kaya matutuklap. So dalawa lang yan guys no, yung primer sa skim coat, yung matibay tsaka hindi matibay. So dito ako sa matibay guys no, para wala tayong ano, problema tsaka sakit sa ulo. So yan guys, applyan natin siya ng ano, first coat, yung ano, yung niretouch natin na pumutok. So yung kulay na yan guys. So safe na yan guys no, hindi na yan gagapang dahil yung ginamit natin na masilya guys ay Acrytex primer yung hinalo natin sa skim coat ay sobrang tigas talaga pagkatuyo guys no. Tamang tama talaga na mag-lock siya dyan na para hindi nanggagapang yung tuklap. So issue talaga yung reels ko nito guys no, yung pag-upload ko. So napakaraming nang bash. At maraming salamat din sa mga basher na nag-comment dahil gumanda yung views natin guys no. So ganun lang, maraming salamat sa panonood.